Tayo na, sama-sama lahat. Tunay na diwa ng Pasko'y isapuso at ipagdiwang, ating pagsaluhan ang saya at ligaya. Pamilyang San Joseño, sabay-sabay na magdiwang.
It's Christmas time here in the Rising City. Damang-dama na ang Paskong San Joseño dahil bukod sa makukulay na dekorasyon ay hindi maitatago ang matatamis na ngiti at excitement ng mga San Joseñong nakiisa upang saksihan ang Christmas tree lighting dito sa lungsod ng San Jose del Monte. Napuno ang open grounds ng New Government Center ng mga San Joseñong excited masaksihan ang pagpapailaw ng giant Christmas tree mula sa mga chikiting hanggang kina lolo at lola dahil hudyat ito na simula na ang pagdiriwang ng itinuturing na pinakamasayang selebrasyon ng buong taon, ang Kapaskuhan. Mas nadama pa ang Kapaskuhan dahil sa mga awiting pamasko, handog ng San Jose del Monte Grand Choir na binubuo ng mga miyembro ng iba't ibang bikarya ng lungsod at ng Tanglawan Singing Ambassadors. Dumalo sa programa ang mga lingkod bayan ng lungsod upang saksihan ang pagpapailaw ng Christmas tree na simbolo ng pag-asa, pagmamahalan at pagkakaisa ng pamilyang San Joseño sa pangunguna ng nagsisilbing ama at ina ng San Jose del Monte, Congressman Arthur Robes at Mayor Florida Ate Rida Robes, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod na pinangunahan ni Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga, Board Members Efren Bartolome Jr. at John John De Los Santos, Department Head sa pangunguna nina City Administrator Attorney Rizaldi Mendoza at Chief of Staff Juan Miguel Perez San Pedro.
Pagpapailaw ng ating Christmas tree is actually a sign and a symbol of love and, of course, a guidance to all of us. Kapwa ko magulang, lagi ko pong sinasabi, ang Pasko ay inaantabayanan ng ating mga anak. December 25 is actually the natal day of our Jesus. But in every day of our lives, sa paggising po natin, is always Christmas Day.
Mas naging espesyal pa ang gabi nang bumisita si Bulacan Vice Governor Alex Castro na maagang bumati ng maligayang Pasko sa mga San Joseño.
Nawa, ang ilaw ng Christmas tree na ito ay maging simbolo ng pagmamahalan, pagkakaisa. Piliin lang natin maging mabuti araw-araw. Piliin lang natin ang tama araw-araw. May bansa tayong, we will have something to look forward in the future. Bansang napakaganda.
Kapag ginawa po natin yan. So, sa diwa pong yan, at ako na po ang isa sa unang bumati sa inyo ng advance Merry Christmas and Happy New Year, mga San Joseño.
Ang Paskong San Joseño ay kwento ng paggunita, pagbangon at pagpapatuloy at patuloy na isusulat sa mga susunod pang panahon. Kaya naman binigyang parangal sa programa ang mga natatanging kabataang San Joseño na lumaban sa Batang Pinoy 2025 National Championships, Alcoa National Games 2025, Math Wizards na nag-uwi ng karangalan sa Philippine International Mathematical Olympiad at International Equilibrium Science Olympiad Finals 2025. Kinilala rin ng proud San Joseño na si John Matthew Bravo mula sa Barangay Kaypian at kauna-unahang San Joseño na maglalaro sa PBA. Ginawaran naman ng Certificate of Commendation ang mga miyembro ng PNP CSJDM at BJMP na tumugon sa kanilang mandatong siguraduhin ang kaligtasan ng mga mamamayan at nagpamalas ng kabayanihan. Itinodo pa ang kasiyahan sa nakakaaliw na performance ng YDC dancers na sinabayan nina Mayor Rida at Congressman Arthur na humataw sa dance floor. Isang surprise birthday celebration naman ang handog ng pamahalaang lungsod kay Congressman Arthur Robes na nagdiriwang ng kanyang kaarawan kasabay ng Christmas tree lighting. Nagpaabot ng mensahe ng pagbati at pasasalamat ang mga kawani ng bawat tanggapan, maging ang kanyang katuwang sa buhay at sa serbisyo, Mayor Rida Robes.
I am always grateful for the Lord God Almighty for giving you to me, to us, sa pagbibigay mo ng inspirasyon, ng pagmamahal sa iyong mga anak.
Salamat sa inyo dahil sa 9 na taon nating pagsasama, halos araw-araw magkakasama tayo, eh talagang na-miss nyo rin ako. Pero na-miss ko rin kayo talaga. Kaya kita niyo naman, madalas din ako pumunta rito para tulungan si Ate Rida. At the same time, gusto ko rin ng pagandahin pa at ayusin itong lungsod ng San Jose. Maraming salamat at asahan po ninyo na talagang patuloy pa po natin paigtingin ang ating iba't ibang programang paunlarin ang ating lungsod.
Sa temang Lungsod ng San Jose del Monte, Paggunita, Pagbangon at Pagpapatuloy, sama-samang tinunghayan ng mga San Joseño ang opisyal na Christmas ID ng lungsod ngayong taon. Nagtapos ang programa sa pinakaaabangan ng lahat, ang pagpapailaw ng Giant Christmas Tree, hudyat ng Kapaskuhan sa San Jose del Monte at nagsisilbing ilaw ng pag-asa, pagkakaisa at panibagong simula.
Mga kaibigan, inyo na pong nasasaksihan ang Formal na pagpapailaw sa Giant Christmas Tree ng Lungsod ng San Jose del Monte para sa taong 2025.
Masaya, may ano ng ginhawa sa buhay, yung mga darating na pagsubok, malalampasan natin, maligaya. Happy birthday, Cong.
Merry Christmas, everyone, and happy birthday, <laughs> Congressman!
Congressman
Arthur Robes!
Ang pagpapailaw ng ating Christmas tree ay simbolo ng taong ating napagtagumpayan bilang isang lungsod at kwento ng pag-asang bitbit ng bawat isa upang magpatuloy sa panibagong taon. Dahil ang lungsod ng San Jose del Monte, lungsod ng pag-asa, pagmamahalan, at pagkakaisa bilang isang pamilya. Para sa Balitang San Joseño, ako si Narlen Mabanglo, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.